Ngayong araw nga pala mga kainang ay magluluto nga ho tayo ng pinaltok dito ka pala sa bahay ng aking kapatid. Bago nga lahat, bago tayo magkalimutan, kung bago pa lang sa channel, ayan yung magpakilala. Hi, ako si Kalinang, aspiring vlogger ng Tayabas. Maraming ganap sa buhay, kaya tara, samahan niyo ako. Dito nga mga kalinang ay inumpisahan ko na nga hong balatan yung atin nga hong kamuting kahoy at pagkatapos nga nun ay akin na nga hong sinunod ari nga hong gabi o San Fernando kung tawagin din sa amin. Kaya nga pala mga kainang, naisipan ko nga hong magluto ng pinaltok dahil nga gusto ko nga i-celebrate yung atin nga hong seventy-seven K followers at ngayon nga lang mga kainang ito na-edit ay kainaman na. At balik nga tayo mga kainang sa ating video at akin na nga ho ditong binalatan yung ating gagamitin nga hong saging na hinog at akin na hong ginayat-gayat. Sunod naman mga kalinang ay nagbalat nga ho tayo dito ng saging nga ho na hilaw at ito nga pala ay ating yayad rin mga kalinang at atin nga pala itong bibilog-bilogin at ito nga pala mga kainang ang pamalit pag wala nga ho tayong glutinous flour. Isang piling na saging nga lang pala mga kainang na hilaw ang ginamit natin dito at pag nga ating dinalwa ay sobrang dami na nga po pala niyon. Matapos ngayon mga kalinang ay akin na nga hong hinugasan nga ho yung atin dito nga hong kamuting kahoy at gabi. Napakasarap talaga mga kainang mamuhay nga ho sa probinsya at pag nga ho ikaw ay nakaisipang magluto ng mga gantong merindahin ay huwag kang mag-alala at nasa paligid mo na nga rin pala mga kainang ang mga sangkap na yung gagamitin gaya nga ho ng saging, gabi at balinghoy nga ho. Ay ikaw na nga lang mga kainang ang tatanungin ko, ikaw baga ay sisipagin sa pagluluto? Basta't meron ka nga lang mga kainang asukal ay okay na nga ho iyon. Ay mamahirap mga kainang pag walang asukal at hindi man ho ari ang asin at nakakalabasan nga ho ng iniluto ay pakro o kaya naman ay surubot ay kainaman na. Sa gahit naman mga kainang kung tatanungin nga ho ay nasa sa inyo nga ho at kung ano nga ho ang inyong trip. Sa akin nga lang pala mga kainang ay katamtaman nga lang ho at pagka sobrang laki ng mga kainang ay kaya nga ho mamumuala nun ay kainaman na. Sa pagbibilog naman mga kainang, saging nga ho nating iyayad ay kakailangan nyo mga kainang ng tubig nang sa ganyan mga kainang ay hindi nga ho dumikit sa iyong kamay. Sunod nga mga kalinang ay nagbak nga tayo dito ng niyog at tayo nga po pala ay magkakawid ba hindi masabing pinaltok pag wala nga hong niyog ay ay kainaman na. Ay abangan naman mga kainang itong aking nga hong niyog na nabaak ay hindi na nga ho kami logi ay may tubo na ay at akin na nga hong nilantakan na batong tanda ko po ng mga kabataan namin ay agawan pa nga ho kay mga kainang sa tubo na ari at kung tawagin nga rin sa amin ay siopaw. Aba ay katakamit wala namang laman ng loob ay kainaman na. At dito nga ay binilis ako ng mga kainang ang pagkakaid at inulan na nga ho ako dito ay hindi pa nga ho naluluto ay umuulan na ay kainaman ng panahon ari. Matapos ko nga hugasan mga kainang yung atin nga ho paglulutuan na akin na ho sinunod gatay na rin mga kainang at meron nga pala tong pangalawang gata at yun nga pala ang ating panlabog. At dahil nga medyo may katigasan mga kalinang yung gabi at balinghoy ay yun nga kailangan talaga natin ng pangalawa. Habang malakas nga mga kainang ulan ay akin na nga hong sinindihan nga ho aring kala nang masimulan ko na nga yung ating nga lulutuing pinaltok ay kainaman na. Nung uminit na nga mga kalinang yung ating nga hong talyasi ay naglagay nga ho tayo ng kaunti nga hong asukal at yun nga pala gagamitin natin pampapula nga ho sa ating lulutuin. Ari nga pala mga kainang ay pasunog kung tawagin at ito nga pala mga kainang ang magdadala nga ho sa ating lulutuin at talaga namang kulay pangalang ho ng sabaw ay napakasarap na nga ho agad tingnan ay kainaman na. Akin nga hong inunang ilagay mga kainang yung atin nga hong gabit atin nga hong sunod nga hong tinakpan na sa ganyan mga kainang ay kumulo nga at pag kumulo na ay atin naman ilalagay mga kalinang dito yung atin nga hong ginahit na balinghoy sa katamtaman nga hong gayat Ay kainaman na.
Mat
Tapos kung ilagay mga kainang ay takpan nga ho natin, balikan nga ho natin mga kainang makalipas nga hong tatlong araw. Aba, hindi gano'n mga kainang, at sunog na nga ho iyon ay kainaman na. Pag alam nyo nga mga kalinang na medyo malambot na nga ho yung atin nga hong dalawa nga hong hinulog, gabi at baling ho, eh pwede nyo nang ilagay mga kainang ari nga ho ating binilog-bilog nga ho na saging. Madali lang pala tandaan ito mga kalinang at para nga ho malagkit pala ari. Pag nga ho pala ito'y lumutang na ay ibig sabihin nga po nun ay luto na. Kaya naman akin na nga ho nilagay ito mga kainang yung atin nga hong ginait mga kainang na hinog na saging at naglagay na rin tayo dito ng kaunting vanilla extract nga mga kainang at nilagay na rin natin dito yung sago at ito nga ho ang ating sunod na nga ho yung ating unang gata at naglagay natin dito ng isang kilong asukal.
ng pag
Pagkatapos nga ng mga kainang ay hahalo-haloin nyo nga lang ho na sa ganyan mga kainang ay hindi nga ho dumikit sa ilalim yung ating asukal. Ay talaga ng mga kainang, kulo pa nga lang ho talaga ay nakakatakam na at makalipas nga ang ilang minuto mga kainang ng ating nga hong pag-inin ay ito na nga ating na nga ho finished product nga hong pinaltok.
ay
Ah, ayan, ang sarap. Hindi nga mga kainang ay sinalin ko na nga ho yung aming nga hong dadalhin sa bahay para nga ho sa aking mga kapatid at talaga na mga kainang aking nga hong tinikman.
di
Ah, ay swabe.